Mitolohiya ng Afrika. Ang mitolohiya ng Afrika ay nakabatay sa mga halo-halong paniniwala at kultura ng iba't ibang tribo na naninirahan sa bawat dako ng kontinente. Sa humigit 3,000 pangkat etniko, humigit 2,000 wika at dialekto, at 54 na bansa sa loob ng kontinente, sinasalamin ng mitolohiya ng Afrika ang mga paniniwala, gawi at kaugalian ng iba't ibang grupo ng kultura sa buong kontinente. Ang mitolohiyang Afrikano ay nagmula sa mayamang kultura ng pagkukwento gamit ang bibig na nananatili pa rin hanggang ngayon. Ang mga mitolohiya ay pasalitang ipinasa sa bawat henerasyon sa pamamagitan ng mga griot o ng kanilang mga makatang mang-aawit at mananalaysay. Ang mitolohiya ng Afrika ay may mahalagang papel sa karamihan ng modernong lipunan at kultura sa Afrika na ganap na ginagamit sa pang-araw-araw na buhay. Tumatalakay ang kanilang mitolohiya sa pangkalahatang tema tulad ng pinagmulan ng mundo at ang kapalaran ng individual pagkatapos ng kamatayan. Kadalasan ding taglay ng mga mitolohiyang ito ang temang binubuo ng mga iba't ibang Diyos, kaluluwa ng mga yumao, at kwentong may kaugnayan sa seremonya at mga gawi gaya ng paggamit ng musika, sayaw, sining at tula sa mga ritual ng pagsamba sa kanilang mga Diyos at Diyosa. Halos lahat ng mga tao sa Afrika ay naniniwala sa isang kataas-taasang Diyos na si Olorun na nakatira sa kalangitan, na tagapaglikha ng lahat ng bagay, kumokontrol at nagpapanatili sa sansinukob at nagbibigay biyaya para sa kanyang mga nilikha. Naniniwala rin sila sa mga orishas o mga espiritong ipinadala ni Olorun upang tulungan ang sangkatauhan. Ilang mga Diyos at Diyosa ng mitolohiya ng Afrika. Si Olorun, ang kataas-taasang Diyos, itinuturing na pangunahing pinagmumulan ng kapangyarihan, responsable sa paglikha ng lahat, kabilang ang iba pang mga orishas at ang buong kalawakan. Aja, Diyosa ng kagubatan at halamang gamot, patron ng mga herbalista at tradisyonal na manggagamot. Elegua, ang tagapag-alaga ng daanan at mga pintuan na nagsisilbing mensahero sa pagitan ng mundo ng tao at ng banal.
Obatala, ama ng langit at ang lumikha ng mga katawan ng tao, ama ng lahat ng mga Diyos. Ochosi, Diyos ng pangangaso. Katangian ng mitolohiya ng Afrika. Tumutukoy sa mga universal na mga tema, katulad ng pinagmulan ng mundo, kapalaran ng sangkatauhan pagkatapos ng kamatayan. Puno ng mahiwagang karakter, katulad ng mga espiritong naninirahan sa bundok, puno, bato, at iba pa. May mga karakter na gumagawa ng kabutihan para sa komunidad ng mga tao sa mga liblib na lalawigan. Naniniwala silang lahat ng buhay sa mundo ay galing sa lupa. Pinaniniwalaan din nila ang kabilang daigdig na pinatutunguhan ng kaluluwa ng mga namamatay. Naniniwala rin sila na may kaluluwa o life soul at pag-iisip o thought soul ang mga tao.